Hi guys, so sagutin natin tong question na to. Ask lang po, pwede na po ba mag-stop ng lady pills if niregla na po at naubos ang pakete, possible po ba mabuntis? So pagka nagkaroon na po kayo ng menstruation, hindi naman po kailangan na itigil nyo din po yung pag-inom ng pills. So dire-diretso lang po yan. Naubusan kasi ako ng lady pills pero parehas lang naman sila ni Trust. So ito po kasi active pills yan. So ito iniinom din. Ito yung inactive. So usually pag ito na yung iniinom, yung inactive pills, so dyan po dinadatnan na. So kahit dinatnan na po kayo, so continue nyo lang po yung pag-inom. Pag naubos na po ito, bili kayo ng another box, basta dapat dire-diretso yung pag-inom. Pero guys, make sure na guided po kayo ng doktor ha before kayo uminom ng pills para lang din to make sure na tama po yung pills, akma doon sa condition natin. Then ang tanong ni ma'am, pagka niregla na daw ba at naubos ang pakete, possible po ba mabuntis? So para po makasiguro tayo na protected tayo, wag po nating itigil yung pag-inom ng pills. Kasi pagka tinigil nyo na po yung pag-inom, wala na pong assurance na protected po kayo. So kailangan nyong gumamit ng other method like barrier method or paggamit ng condom kung gusto nyo po na protected pa din kayo kahit na hindi na kayo nagpipills. For other contraceptive option, kung hindi po kayo comfortable na uminom ng pills, mas maganda po na magpa-check up tayo. Yun lamang po. Salamat!